So hi guys, what's up? Bagong parcel na naman ang i-unboxing natin. So nakabili ako ng uh, bag na napakamura at makikita natin mamaya kung legit pa
o hindi, dahil nabili ko lang to sa TikTok. So let's go, titignan natin.
Unboxing tayo ng ating parcel. Ito na guys. Right? Yan. It's more than one hundred plus lang. So napakamura. Uh, titignan natin kung uh, legit at yung uh, presyo niya affordable at kung sulit ba sa presyo dito sa parcel natin. Tara, open na natin. So, yan.
So yan guys, kung nakikita nyo, yan kulay blue ang uh, pinili ko. Pero mas marami pa siyang kulay. So pag uh, gusto nyo yung umorder, just click on my TikTok link. So makikita nyo at makakapili kayo kung anong kulay gusto nyo. Napakaganda, napakaastig at legit talaga. So continue to watch. So ito yung nasa ilalim niya guys. So ipapakita ko sa inyo. Yan. Yan, dalawang ano lang siya guys, dalawang lalagyan. May lalagyan ng light sa ilalim. Tsaka yan yung pangalawa. Oh, kung nakikita yan, tingnan nyo. So napakastig, napakaganda. Yan. Hindi masyadong makapal pero okay na, sulit na sa one hundred plus lang na presyo niya. So napakaganda talaga. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Susukatin ko para makita nyo kung gaano kaastig, pang forma, panggala itong bag na to, at saka magagamit mo talaga sa kung anong gustong gamitan mo. Yan. Run, alright. So napakaganda, napakastig. Ang dagdag gwapo, pogi points. So ano pa hinihintay mo guys? Huwag ka na magpapahuli. Bili na.
Ano pa hinihintay mo? Just click in the yellow basket guys. Thank you for watching. See you in the next video. Keep it safe. May God bless you. Bye.